Sige, sige.
Okay, good afternoon po. Dito tayo sa Purok Uno. Kasama natin si Ma'am Lyn, ang taga-Tarisi na kasama natin dito sa dialogue.
Hello po. Good afternoon.
Uh, uh, sila po ay ating inimbitan or na-improve, gusto nila i-promote yung product. Maliban doon, ay gusto nilang tumulong sa ating barangay. Ano? So start natin sa Purok Uno. Ano po. So ang layunin po nila ay makatulong sa in case na mayroong asosasyon.
Sa, opo.
Ano.
Asosasyon po, yun po ang ah, project ng personal collection upang makatulong sa ah, sa mga samahan kung anong pwede naming itulong.
Yan. Hmm.
Actually, nagbibigay kami ng mga, kung halimbawa nangangailangan kayo ng mga pondo, pwede rin po, pe- mapag-uusapan po. At kung sakaling ah, gusto nyo rin pong magbenta, pwedeng pwede naman po magbenta para kumita, tulong sa mga nanay. Ayan. <laughs>
<laughs> So ano yan, raffle, magra-raffle kayo, no?
Eto po, magpaparapol po tayo. Ayan.
Ah, sino gusto manalo?
Kami.
Ah, anong gusto niyong panalo?
T V malaki.
Ah, T V. Ah, sige, T V ma'am. T V.
Mahal yun eh. Mahal mo.
<laughs> Siguro, depende po yan sa
T V pa. Ay, jay tayo.
Ah, ah, ayun, ayun.
benta natin. Depende.
Nga mamaya, ma-, ano natin.
<laughs> Ayan. Raffle ticket pa po.
So may attendance tayo, then yung raffle na bubulain mamaya.
Raffle,
So yun lang po, mamaya uli, manood tayo sa kwan.
Ayan.
Makinig tayo sa ating punong barangay, then yung mga issue po natin ay pag-uusapan dito sa Purok Uno. Then actually ito by Purok po kami. May mayroon yung nag-combine, mayroon yung gusto yung isahan lang, okay lang yun. So yun po ay about issues and concern, then mga national laws po ng barangay. Ano po? Bye-bye.
Thank you po.